Mahina na nga ba dito sa Grab car? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. What's up guys? Another day, another vlog na naman tayo. Ngayong araw nga pala ay January 13, 2025, araw ng Wednesday. So andito tayo ngayon sa Makati nag-start. Bibiyahe tayo para malaman natin once and for all kung mahina na ba talaga dito sa Grab car. Syempre, pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala, naglalabas tayo ng mga videos regarding sa kita sa Grab, monthly income, daily income, and weekly income. So ngayon nga guys, nakabukas na yung app natin and titingnan natin kung may papasok na booking. Dito tayo nag-start sa may Makati. Time check nga pala guys is 4:50 na ng umaga. So nag-start tayo dito sa Makati, papunta tayo ngayon ng Malate. Ang ginagawa ko nga pala pag hindi tayo pinapasukan ng booking dito sa may Makati, tumatakbo tayo papunta ron sa may Malate kasi nga doon maraming nagbubook doon dahil nga yung mga galing sa bar. So pauwi na sila ng mga ganitong oras. Kaya ang ruta natin papunta ron. So kalimitan naman, hindi pa ako nakakarating ng Malate, pinapasukan ako agad ng booking. So ang iba papuntang airport, so ang iba naman pauwi ng bahay. Update ko kayo pag may pumasok na booking, yung unang booking natin sa araw na to. Morning guys, time check is 5:03 na ng umaga. Pinasukan na tayo ng booking. Dito sa may Makati, papuntang Pandacan. So hindi pa tayo nakakarating ng Malate, pinasukan na tayo kagad ng booking. Papunta na nga ako dun sa may pick up location natin. Ang fare nga pala is 119 pesos. Yan yung unang booking natin ngayon. So tara, pick upin muna natin yung passenger natin. Morning guys, time check is 6 o'clock na ng umaga. So bali nakakatatlong booking na tayo and meron na tayong 370 na fare na kinita ngayong araw na to. So bali kanina pagbaba natin ng passenger natin sa may Pandacan, pinasukan tayo ng booking din. Doon din sa Pandacan, papunta naman siya ng Lourdes Hospital dito sa may Santa Mesa. And then pagbaba nga natin ng passenger natin sa may Santa Mesa, sa may hospital, pinasukan din tayo ng booking, malapit lang din. Papunta naman dito sa may Makati, dito sa Jupiter. Parang binalik lang tayo dito ulit sa Makati. Nag-start tayo dito kanina mag alas 5 and then ngayon nga alas 6, so parang isang oras na tayo. Nakaka 370 plus pa lang tayo. And sa ngayon nga hindi na naman tayo pinasukan ulit ng booking. Kanina sunod-sunod yung tatlo. Hindi pa nabababa yung customer natin, pinasukan tayo agad. So ngayon nandito ako sa Makati, mag-aantay ulit ako ng booking.
Hi guys, bali pinasukan na tayo kagad ng booking. So habang nagvi-video tayo kanina, pinasukan tayo kagad ng booking. Dito sa may Makati, sa may Makati Ave, papunta naman ng NAIA Terminal 2. So 200 plus yung fare, 249 pesos. And papunta na nga ako dun sa location ng passenger natin. So pick upin ko lang and then update ako sa inyo pag nababa na natin dun sa Terminal 2. Morning guys, andito tayo ngayon sa Terminal 2. So meron na tayong 620 pesos. Kakahatid lang natin ng passenger natin dito. Galing siya ng Makati. So far wala pa rin pumapasok na booking sa atin. Mag-aantay tayo dito sa Terminal 2. Sana pasukan tayo ng booking para kahit papano. Sana medyo malayo ng konti para malaki yung fare natin. Pag malayo kasi mas maganda yung fare and mabilis tayo matapos pag malaki yung bayad ng customer. So madali natin ma-meet yung ating quota. Hi guys, pinasukan na tayo ulit ng booking dito sa may malapit sa Baclaran. So from Terminal 2 hindi tayo pinasukan. Dito na tayo pinasukan sa may Baclaran. Papunta naman siya ng Solaire. 79 pesos lang yung fare, maliit lang. Pero ayos na, nakasaver siya. Pero ayos na to kaysa wala tayong booking. Sayang yung gas natin pag ikot tayo ng ikot. Guys, dito sa Grab, okay naman. Huwag ka lang mamili ng mga booking kahit maiksi lang. So, pero mas maganda sana pag malayo. Pero kung ano yung andyan, pasalamatan natin and tanggapin natin. Huwag tayong mapili sa pasahero. Sayang din yan kaysa ikot tayo ng ikot, sayang yung gas natin. So, puntahan ko lang yung passenger natin and update ako pag nahatid na natin siya. Hi guys, nahatid na natin yung passenger natin dito sa may Solaire. So, mag-aabang na naman tayo ng booking. Punta muna siguro ako ng Okada. Ikot ako ng Okada. Baka sakali makakuha tayo ng passenger doon. Kasi dito sa Solaire, hindi naman tayo pinasukan. So, diretso ako ngayon ng Okada. Malapit lang naman kasi dito ang Okada sa may Solaire. So, dahan-dahan muna ako papunta doon. Malay mo makakuha tayo ng passenger. So, tara. Dito na tayo guys sa may Okada. So, wala pa rin passenger na pumapasok. Wala pa rin booking. So, ikot-ikot muna tayo dito. Baka sakali.
Pagka ganito, balik ako ulit ng MOA. Kahit papaano sa MOA kasi marami dun, kahit maliliit lang yung booking, maiksi lang. Meron. And maganda rin pag maiksi lang yung booking dahil nga mayroon tayong hahabuling incentives ngayon. So ngayong week, kailangan maka 22 bookings ka. So mayroon kang 1,200 pag naka 22 bookings ka. Kaso may oras lang yon from 6 a.m. hanggang 10 a.m. Tapos sa hapon naman from 4 p.m. to 8 p.m. So okay naman yon, kayang-kaya naman kasi nga kung maiksi lang yung ano natin, ang rides natin, yung mga booking natin pag maiksi lang, kayang-kaya yon. Ako nga kasi Wednesday na ngayon. So tatlong araw na lang, kailangan mga 22 bookings tayo, kailangan ma-meet natin yun. Kasi nga hindi tayo bumiyahe ng Monday and Tuesday. Kaya mayroon na lang tayong tatlong araw. Mas maganda rin pag mga maiksi lang yung booking sa mga oras na to para ma-avail natin yung incentive. Sayang din kasi yung 1,200. Malaking bagay na rin yung panggas natin pag na meet natin ngayon at saka hanggang Friday pa naman yun. So, update ako sa inyo pag may booking na tayo ulit ngayon dito. Dito ako ngayon, pabalik ulit ng MOA. Dito na naman yung Solero. Madadaanan ko na naman ulit. Sana pasukan tayo dito ulit. Good afternoon guys. Time check is 1:30 na ng hapon. So, hindi na ako nakapag-video dahil sunod-sunod na yung booking kanina. Ang huling video ko kanina mga alas 7. Pinasukan nga ako ng booking doon sa may MOA, sa may C Residence. Papunta siya ng PITX, ang fare is 119 pesos. And then sa PITX nga, tuloy-tuloy na biyahe natin. Pinasukan tayo ng booking. Pagkababa natin ng pasahero natin sa PITX, may pumasok din kagad sa PITX din, papuntang Merville, Parañaque. Ang fare is 271. Tapos pagkababa ng pasahero natin, pinasukan din tayo ng booking doon sa Merville, sa may, actually sa kabilang building lang nung pinagbaba natin ng pasahero. Papunta naman siya ng ano, from Merville papunta naman siya ng Double Dragon dito sa may malapit sa MOA. Ang fare is 314 pesos. And then pagkababa nga natin sa Double Dragon, pinasukan din tayo kagad ng booking. Sa Double Dragon din yung pick up. Papunta naman siya ng airport sa may Terminal 3. Ang fare is 140 pesos. And then sa Terminal 3, hindi na tayo nga pinasukan. Pipila pa sana ako dun sa queuing ng mga Grab dun sa Terminal 3, kaso hindi na tayo pinapasok dahil daw puno na yung parking. So kaya umikot ako. Pinasukan nga tayo ng booking malapit na dun sa Resort Drive, dun sa may malapit lang din sa Terminal 3. Papunta siya ng Marriott. Ang fare is 84 pesos. And then pag drop nga natin, pinasukan tayo ng booking din from Marriott Hotel papunta naman ng Terminal 1. So ang maganda lang, ang fare lang noon is 100 plus lang. Kaso nagtip sila ng 150 pesos, kaya maganda-ganda. Tapos nag-NAIA X pa kami, kaya mabilis kami nakarating doon sa Terminal 1. And then sa Terminal 1, pinasukan din tayo kagad ng booking. So kung mapapansin nyo, yung mga booking natin sunod-sunod, tapos malalapit lang yung pick up. Pagka-drop nga natin sa Terminal 1, pinasukan tayo ng booking sa Terminal 1 lang din sa may arrival. Papunta naman dito sa may Kabayan Hotel, dito sa may Pasay. Ang fare is 194. Tapos nga pagbaba ng pasahero natin sa Kabayan Hotel, doon din yung sumunod natin yung passenger from Kabayan Hotel, papunta naman sa Ongpin. Ang fare is 241. And then from Ongpin, pinasukan tayo ng booking naman papunta ng MOA. Actually, si sir hindi siya ang nag-book. Yung nasakay natin, ang nag-book yung friend niya. Papunta ng MOA. Ang fare is 234. And from MOA, hindi na tayo pinasukan ng booking dahil nga mahina ang signal doon. So yun yung problema pala pag mahina yung signal. Maputol-putol, hindi tayo pinasukan. So nag-drive ako kasi papauwi na sana ako ng bahay. Pero pagdating ko ng Pasay, pinasukan ako ng booking dito sa may Buendia, sa may Villaruel, papunta ng City Hall ng Makati. So kinuha ko na kahit naka-saver, okay na kasi pauwi naman ako ng Makati. So ang fare niya is 147 pesos. And then from Makati City Hall, pinasukan din tayo ng booking doon, papunta naman ng Export Banks. So pagdating natin sa Export Bank, hindi na nga tayo nagbukas ng app dahil nga sabi ko magla-lunch muna ako kasi hindi pa ako nag-lunch. Kanina nagtinapay lang tayo and then kumain din naman tayo ng saging kanina mga alas 10. So medyo busog pa naman tayo kaya ngayon pa lang tayo magla-lunch. So far, nakaka 16 booking na tayo. 1:30 pa nga lang ng hapon, nakaka 16 booking na tayo. And then meron na rin tayong 2,869 pesos. So nag-start tayo ng mga 5 o'clock kanina ng umaga. Actually pinasukan tayo ng booking kanina mga 5:13 na. So and then ngayon 1:30 na nga ng hapon. Ngayon pa lang tayo magla-lunch. Pero kumain naman tayo kanina, marami naman tayong kinain, tapos nagmerienda na rin tayo ng saging. Update ko kayo mamaya pagbiyahe ko ulit mamayang hapon kung makakamagkano tayo yung total natin. So feeling ko uwi muna ako ng bahay, magpapahinga ng konti and then Kakain tapos bibiyahe na naman tayo. So target ko kahit mga alas 5 uwi na ako or mga alas 7. Pero magsusundo pa rin kasi ako kay Mrs. mamaya. Kaya titingnan natin kung anong oras tayo makabiyahe tapos kung anong oras tayo matapos. Good evening guys. Time check is 6:53 na ng gabi. So resume ulit tayo pagbiyahe ngayon. So kanina di ba umuwi tayo ng 1:30 ng hapon. And then nagpahinga tayo. Tapos nakatulog nga ako. And then nagsundo tayo kay Mrs. So ngayon na ulit tayo bibiyahe. Kanina naka 2,869 na ako. Ngayon bibiyahe ako, sana marami pa rin booking para kahit papaano maka 4,000 tayo. Kung makaka 1,000 tayo mahigit ngayon, so may 4,000 tayong gross income ngayong araw na to. Check natin kung makakamagkano tayo ngayong gabing to. So tara, biyahe muna ako. Hi guys, pinasukan tayo kaagad ng booking. Dito lang malapit sa amin. Dito lang sa may Shopwise, Pasong Tamo. Mura lang siya, 108 pesos papunta ng Poblacion. So malapit lang. Okay na to, unang booking natin. So tara, pick upin ko muna yung passenger natin. Hi guys, nababa na natin yung passenger natin dito sa may Poblacion. Pinasukan naman tayo kagad ng booking. Dito lang din sa may Kalayaan, sa may Gracie Marie. Papunta ng Taguig. Ang fare is 200 plus. So papunta na nga ako, andito na ako sa Century Mall. So maganda naman ngayon, medyo hindi na traffic. Hindi katulad kanina, sobrang traffic. Time check nga pala is 7:21 na ng gabi. Sana papuntang Taguig wala na rin traffic para mabilis natin mahatid si passenger. Update ko kayo mamaya pag nababa na natin si passenger. Hi guys, update lang. Kanina, pagbaba ng passenger natin from Makati papuntang BGC. Pinasukan tayo ng booking, malapit lang din dun sa pinagbabaan niya. Papunta naman dito sa Cembo. Ang fare is 100 plus lang. So malapit lang, naka saver pa sila. And then kakababa nga lang natin. Tapos pinasukan tayo ng booking ngayon. Pabalik ulit ng BGC yung drop off. Ang fare is 100 lang din. So malalapit, tapos saver ngayon. Sobrang traffic na rin ngayon. Medyo pangit yung biyahe ngayong gabi. Kasi matraffic, tapos yung mga pumapasok mga saver. So pero okay lang yan kasi may hinahabol kasi akong incentives. Sayang din kasi yung incentives na hanggang Friday. Kailangan makompleto ko para magkaroon tayo ng 1,200. So dyan na muna kayo. Mag-video ako ulit mamaya pag na-drop na natin tong passenger natin sa BGC.
Hi guys, time check is 10:30 na ng gabi. So bali kanina, paghatid natin ng passenger natin sa BGC, may pumasok sa atin na booking, malapit lang din doon. Medyo malayo yung drop off papunta ng Tondo. Ang fare is 507 pesos. So maganda-ganda, isang oras din natin biniyahe. Actually less than 1 hour papunta dun sa Tondo. And then pagdating natin sa Tondo, mga 9:30, nag-set na nga tayo ng my destination papunta rito naman sa bahay sa Makati. Tapos yun, pinasukan tayo ng booking dun sa may post office sa may Manila, sa may LTO. Papunta rito sa may malapit sa amin dito sa may Pio del Pilar dito sa Makati. So ang fare naman is 200 plus, 209. So maganda-ganda, marami tayong bookings ngayon. So overall, naka 22 bookings tayo. Nag-start tayo kanina mga alas 5, tapos umuwi tayo ng mga 1:30, tapos nag-start na naman tayo ng 7 ng gabi. Tapos ngayon nga, natapos tayo kanina mga 10:15. So pag kwinenta mo kung ilang oras tayo, bali nasa 12 hours tayo bumiyahe. Actually 11 and a half hours lang. So sabihin mo na 12 hours tayo bumiyahe. And nga pala, may mga tip din tayo natanggap ngayon. Mayroon nagtip sa atin ng 150 pesos. So bali guys, ang gross income natin ngayon ay umabot din ng 4,171 pesos. Nga pala guys, bawas na dyan yung 20% ni Grab. So ang ibabawas natin yung gas na lang. Nagpagas ako, ang mga nagastos natin sa gas ngayon ay nasa 1,200 pesos. Overall, bali ang net income natin na maiuwi ngayon, bali umabot din ng 3,000 pesos. So sa 3,000 pesos, malinis na yon. Bawas na dun yung 20% ni Grab, and then yung gas natin, yung pinagas natin, bawas na rin dun. So sa 12 hours na biyahe natin, kumita tayo ngayon ng 3,000 pesos na malinis na. So sa mga nagtatanong dyan kung matumal na ba dito sa Grab, sa masasabi ko na same pa rin naman mula nung last year. So nasa sa inyo lang yan, sipagan nyo lang, mas maaga bumiyahe, mas maganda. And then pag mga alas 2 kasi patay oras na yan hanggang alas 4. So yun yung time naman na pwede tayo magpahinga. Uwi muna tayo, tapos idlip-idlip. So ako, ganun ang ginagawa ko. Hindi talaga ako tuloy-tuloy na bumibiyahe dahil nga may mga ginagawa rin tayo sa bahay.
And nagsusundo din tayo kay Mrs. sa pag-out niya ng office sa hapon. So, kaya ganun ang ginagawa ko. Mas maaga ako umaalis ng bahay, tapos bumabalik ako din ng mga after lunch, tapos sa gabi naman pag hindi pa ako tinatamad, pag sinisipag-sipag pa, bumibiyahe ako ulit. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panood. Ngayon nga pala guys ay January 15, 2025. So araw ngayon ng Wednesday. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana huwag kayong magsawang magsubaybay sa YouTube channel natin. Asahan nyo na madalas akong mag-upload sa inyo ng mga update regarding dito sa Grab platform para may idea kayo sa mga gusto mag-apply and sa mga nakapasok na dito sa Grab para malaman nyo yung mga diskarte and kung magkano yung mga kinikita natin sa pang-araw-araw. Yun lang guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband at your service.